Nagkakagulo ngayon ang mga KimPau fans dahil biglaang ibinalita ng ating comedian host sa It's Showtime na sila lang naman ang surprise guest sa Pride Month event na gaganapin sa Circle Park ngayong araw. Nagulat ang lahat, tiyak aligaga ang lahat na magpunta sa venue para lamang masilayan ang kanilang mga idol. Malalaman natin mamaya ang mga pasabog. Tiyak na uulanin ng mga paayuda ngayong araw. Trending na trending ang Pride Month. Mas lalo pa itong pag-uusapan dahil nga special guest ang KimPau. Ayon nga sa mga reaksyon ng fans, kaya pala biglang nawala si Kim Chiu. After opening, wala na siya sa Especially For You. Baka nasa backstage na si Jowa at naghahanda na para mamaya. Grabe, ginulat kami ni Meme Vice. Hindi namin akalain na sila ang aabangan mamaya. Ayon pa sa isang komento, biglaan ang paglabas ngayon ng mga fans. Panigurado, dumog ang circle ngayong araw. Masayang masaya kami sa paayuda na ito. Iba kapag nagbigay ng pasabog, love na love talaga ni Meme Vice ang KimPau. Alam niya kung sino ang magpapasaya sa atin. We love you so much, Meme Vice. Ilan lang yan sa mga tuwang-tuwa ng mga fans. Tiyak na susugod ang lahat sa Circle Park para masilayan ang mga idolo nila. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.